So ayan mga idol, mga ka-chicken, mga ka-farmers, mga ka-broiler. twenty-two days na po tayo mga ka-chicken, mga ka-broiler, mga ka-farmers. Ayan na yung ating mga alaga. twenty-two days. Ang ilap. twenty-two days. <laughs> Pinagpahawak. Ay, naka-split legs na ito. Sobrang bigat. Ayan. twenty-two days. seven days na lang mga ka-chicken, mga ka-broiler. Harvest na po tayo. Ayan. seven days na lang. Pa-harvestin na yung ating mga alagang manok. Ayan, twenty-two days. So maraming salamat mga ka-chicken, mga ka-farmers. Like, comment, and share, and subscribe. Thank you for very much. I love you all.